Hello guys! At dahil nga may sakit ako, ayan, wala akong ginawa kundi maghiga-higa lang muna kasi alam mo yun, pagka tumatayo ako, nahihilo pa ako. So medyo hindi pa nga okay yung pakiramdam ko. So ganyan lang muna guys, pahiga-higa lang ako. Siya, um, anak ko lang ang nag, um, nag-aasikaso sa akin. Siya lang ang nag, nag-aalalay sa akin kapag wala yung daddy niya. So yan, diba parang hingal na hingal pa ako dyan. Pero nakahiga lang ako yun. So dahil sa ubo at sipon, ganyan ang nararamdaman ko. Dahil naulanan kasi tayo, so ayun, ganyan, nagkasakit tuloy ako. Kaya ingat tayo guys, huwag tayong magpapaulan, lagi tayong ready, lagi tayong magdala ng payong, ang um, panangga sa ulan tsaka sa init. So laging mag-ingat guys para hindi tayo nagkakasakit. So yun guys, ganyan pa cellphone cellphone lang ako. Yan. Bye!